Yan po, nililinis ko po yung area nila dahil kumain ang ating mga bebe dog. Ah, pinupunasan ko lang po itong kanilang ng wet tissue. Tapos ito ay papalitan ko na ng pee pad para malinis na ang kanilang higaan. At habang naglilinis ako, ito po ang mga cute na cute na baby dog. Kaya siksikan sila diyan. Wait lang kayo. Naglilinis pa ako ng inyong higaan. Maglilinis pa. Ang dungis kasi ng higaan nyo kasi kayo'y kumain. Wait lang. Nililinis ko pa to. Papal- lalagyan ko rin ng higaan nyo. Madaming yamugmug ng pagkain. Hmm, daming mayamugmog. Tapos ito, papalitan ko na ng... Papalitan na natin ng ano, ang daming patak-patak. Pupunasan ko pa rin to. May ihi. Yan, ako, nagpatakan pa. Wait lang. Papalitan ko pa ng pee pad to eh. Pinupunasan ko pa ng ayos. Wait lang mga baby. Wait lang naman ang mga puppies namin, baby dog. Ayan. Wait lang ha. Papalitan ko pa to ng pee pad. Yan ako, natalo na. <laughs> Nakatalo na ang baby. Aba. Nakatalo na. Mamaya kayo, mamaya. Mamaya, dyan lang muna kayo. Wait lang, wait lang. Oh, ito, papalit. Oh, yan, bagong palit na. Mm, yan. Tapos, lalagyan natin ng higaan ulit. Ayan. Malinis na ulit. Ay, nako, tumalon na pala ang isa. Tumalon na. O, yan. Diyan na kayo. Hmm. Ah, halika. Ah, ayan, lakad na kayo doon. Yan. Doon, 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 doon. Hmm. Yan. Halika, halika. Ah, ah, parang may busog na busog sa inyo ah. Mabigat. Oh, ayan, ako. Okay na. Malinis na ulit. Malinis na ang inyong higaan. Oh, ayos. Ay, nako, ba't naman diyan ka umihi, bebe? Yan. Di ba yun ang ihian? Ayun, naihi yung isa. Ay. O, nahihiya pang umihi sa bagong palit na pee pad. Doon na kayo umihi sa bagong palit na pee pad. Oh. Oh, bakit naungot? Oh, nag-uungutan ng mga baby. Oh, gaaway-away pa. Yan na nga sinasabi, ang sunod ng kulitan ay away-away na.
Ah. Ayun, naihi na yung isa. Wow, very good. Oh, see, umihi na. Very good ang ating mga bebe. Oh, nagwawala pa sa loob. Kan oh, <laughs> may naninigaw. May naninigaw, ha? Diyan na mga bebe, diyan na. Anong gusto? Ay, si Milka siguro ay naaamoy. Mamaya, mamaya. Mamaya dadalhin ko sa inyo si Mami. Kasi kakakain nyo lang, busog pa kayo. Hmm. Sino ba hindi kumain sa inyo? Ikaw? Saka ikaw? Oo. Siya mamaya na, mamaya na. Oo, mamaya. Naku na, makaawa naman ang aking mga bebe. Oh, wait lang, wait lang ha. Mamaya, mamaya. Oh, oh ang, ang gilas naman ng isang ito. Oo. Oh, ang gilas ng aking baby. Oh, yung dalawa tutulog na yata. Siguro busog. Oh, kayong dalawa, hindi ba kayo kumain? Ha? Hindi kayo kumain? Oh. Ya, siya. Tulog na muna kayo mamaya. Da, yan, dumais si Mami. Dumais si Mami Milka. Ay, ayaw naman pumasok sa inyo eh. Mamaya, dadalhin ko din yan sa inyo. Oo. Ay, yung isang iyon, oh, mukhang may gagawin. Kasi may pa... Yan. Mukhang may gagawin yan. Ha. Alam ko na, may gagawin. Basta ganyan ang galawan.